Parang kinabahan ako kanina, men.
Saan ba?
Doon sa may parang kumalabit sa akin dito.
Gumanon?
Ganun lang eh.
Gago, Ted. Huwag kang ganyan.
Oo nga.
Malamig?
Oo naman, siguro. <laughs> Parang konti lang.
Naman mo, gago.
<laughs> Ito na naman, tumatayo yung balahibo ko.
Sa totoong buhay?
Oo, sa totoong buhay. Gusto wala lang ano. Ito nga point mo.
Ay, ta! Ta! Ayun, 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 ayun.
Ayun! Ito mga to. Kunin mo na, men.
Okay.
Bolahin na natin ang ating huling bola, mga kaibigan. Hawakan mo ang...
Ayan po, napapanood niyo po ang aming mga baraha po. Ay, nasa lapag po, nasa ano, sahig po, no?
Eto, mga kaibigan, sa ating huling bola.
Para wala pong letra ng I.
Letra ng I, nako. twenty-nine.
Oy, may twenty-nine ko, kaya lang numero, hindi sa balisong.
Para sa mga balisong.
Okay, so nakikita nyo, no? Binabola ko, no? Eto na, susunod na. Eto na. Nakita natin ang bola, no? Eh, ayun ang bola, no? Number, ano, uh, letter B, tas number one, no? Pare.
Number one, pare.
Unat na unat, pare. Ah, pare.
Ha?
Kita mo na, pare.
<laughs> Kita ko, pare.
Ito, pare.
Kitang-kita ko, pare.
Pare, ito mismo yung ano, si The Flash, no? Pare, si Bal, si Bal. Bal Soto.
Ah, ah, ah.
<laughs> Hindi, Bal David.
Balsas. <laughs>
Pare, paborito ko yan, pare, nung araw, pare.
Uno. Naku, madami pa ako. Ikaw, ilang ka na lang?
Ako ay lima.
Apat, lima. Uy, patas na patas. Mano, mano, mga kaibigan ng laban.
Mga kay... Yeah.
Parehong singko.
This is the next balls. Ang letter natin ay B.
B.
Uhog.
Uhog.
Onse. Sumisilip.
Meron ako niyan, onse.
Okay, our next balls is letter G, no, pare. Ito na, pare.
Letter G.
forty-six, pare, no?
forty-six. Meron ka niyan, pare.
May forty-six ako, pare.
Ako na ang bobola.
forty-six.
forty-six.
Okay.
Eto na yan.
Okay, mga kaibigan, ano lang, ha?
Sa letra ng N.
Enye.
Uy, parehas tayong meron.
Oh, wow.
forty-five. Dalawa ka na lang, tatlo pa ako. Okay na, sino kaya sa atin ang maswerte? Up! Nako! Teka, mali yung nabunot ko.
Okay. Ah! But Alay!
Eto na mga kaibigan. Sa letra. Ayaw eh.
Humihinay mukha ko.
Ayaw lumabas.
<laughs> Huwag kang gumanyan. Si Teddy ka pa rin. Si Teddy ka pa rin.
<laughs> Dali lang.
Okay mga kaibigan, so nakita nyo na, no? Ay lumabas, no, pare.
Ayaw lumabas eh.
Sa letra ng B, tres.
Tres. Isa ka na lang. Sa letra ng G.
G.
forty-seven. Yes, bingo ka na. O, umalis ka na rito. Dalawa na.
There was a farmer have a dog, E I E I O, and a block block there, and a block block there, E I E I.
Dalawa na lang to. Umalis ka na.
Best friend, punta na ako sa next location, ha. Hindi ko naman ini-expect na magpa-blackout ako ng kaagad-agad. Ito ay ma- makakamit kong unti-unti sa aking ano, pang pambabola sa bingo. At uh, nananatili at nananaig sa aking puso na talaga ang bingo ay isang pagpapatunay na ang Pilipino ay mahilig sa piko. Ay, hindi pa ako bingo.
thirty-one. Hindi ka ba bingo?
Oo.
Bakit?
Hindi, bingo na ako. Pero mamaya, hintayin na kita.
<laughs> Sa letra ng G ulit, fifty-eight. Wala ako niyan. Eto na malamang yon. Lumabas ka dyan.
<laughs> Hirap pala.
Isa na lang eh.
<laughs> Hirap palabasin yan, ha.
Ay, lumabas eh. Yun, sa letra ng B.
Okay.
Bitin! Yes, panalo na ako, Espran.
Ano yan?
Bingo na tayo sa lahat.
Bingo, okay. Mga kaibigan, bingo na po kami lahat.
Alright, tapos na po mga kaibigan. Nakita niyo po ang blackout natin mga kaibigan. Mm. Pwede na po tayong bumalik mga kaibigan. Tapos na ang ating challenge. Let's go! Mauna ka.
Yun nga, sabi nga namin sa isa't isa, walang iwanan. At saka, di ba, ang, ang talagang, <laughs> ang talagang uh, pinaka-routine nung ating uh, uh, palatuntunan kanina ay kung sino ang unang blumack out ay siya ang pupunta sa other way of the of the way, other side.
Mm-hmm. Mm. Other side. Yeah, yeah.
Um, bukod sa madilim na nakita ko at saka nanginginig na ako sa kilabot, hindi kita iwanawanan na friend. Alam mo naman yan.
Hindi mo na itinuloy.
Hindi ko na tinuloy.